Yung sinasalita mo. Yun, yeah. Dito tayo sa ano. Dito tayo. Kasi ano, yung namanhid na yung ano ko. Ano ba to? Hindi, dito tayo, dito. Dito. Ito daw. Dami na pong ano dito. Lilinisin ko po ito. Kaibigan, itong ano kaibigan, lilinisin ko po yung itong paligid do para parang ano na. Lilinisin ko pagkatapos nito. Oh. Tingnan nyo. Ito pala yung ano purpose na pinadala ko ng langis. Langis ito. Langis ito ng niyog. At saka ginawa ko ito nung ano, yung ano ba yung tawag doon? Yung mahal na adlaw po. Yun. Oh. Ginagawa ko ito kasi taga-taon talaga gagawa ko pang ano sa mga gamit ko po. Yun. At saka itong ano langis na ito may blessing din po. Ito. Inubos pa niya ito pala. Yun. Oh. Mamaya tatanungin ko po kung bakit niya nilagyan ito. Kaibigan. Kaibigan. Yun. At saka oh, pasensya na po na ano ko. Kinakain niya mga kanter. So, kaibigan, pwede na pa ba akong magpabasbas sa iyo ngayon? Yun kaibigan, oh, kasi yung basbas kaibigan, para magpabasbas po ako sa inyo kaibigan, para ano madali kong maintindihan.